Dito sa PAF Museum, makikita natin ang mga totoong eroplanong pinalipad ng ating Air Force noong 1940s pa. Gaya nitong tinatawag na Shark of Zambales. Isang P-51 Mustang na unang ginamit noong World War II bilang fighter bomber plane.
So ito naman yung ating Mustang na aircraft. Ito yung mga unang aircraft ng Philippine Air Force.
Is this plane still working?
Just as display, ito yung mga ginamit natin kasi nung gera na mga aircraft.
Na-preserve natin.
Ito naman yung mga current aircraft na pinapalipad natin. Ito yung ginagamit kapag nagtitraining yung mga piloto ng Philippine Air Force.
Training aircraft.
Ito naman yung ating SF-260. Ito, ginagamit to tuwing military pilot training ng mga piloto ng mga Philippine Air Force. So ito ang kanyang propeller. Ayan. Dito umuupo yung mga piloto, tsaka instructor pilot. Gusto mo sumakay? Yeah?
Your feet should be here at the black portion.
Ito ang trainer aircraft ng Philippine Air Force. Ito ang kanyang mga instrument. Dito kami nagbabasa ng kalagayan ng aircraft. Ito naman yung kanyang cyclic. Ito ang kanyang pedals. Yan. Ginagamit mo to para sa training.
Kung gusto ko mag-turn left, turn right.
Okay? Gusto mo hawakan? Yan. Forward, back.
Future pilot.
Yan. O, di ba?
Wow, Ethan! Pwedeng-pwede ka nang maging piloto, ha?
Okay.
Meron ding mga helicopter dito sa museum, gaya na lang ng MG-520 na isang attack helicopter.
Sige, pwede ka pumasok. So, this is your power. Yan. For you to be able to fly, you need to pull this up. Pull this up. Ayan. For your directional, para pag left, turn to left, turn to right, forward, back, and yan. Ito naman, if you want to fly, ayan. You can lift this. This one, more of directional din. Yan. Okay? So, maging pilot?
In the future.
In the future. Okay.
Sa labas naman ng museo, makikita ang mga premier aircrafts ng museum.
Ito naman ang ating UH-1H helicopter. Ito yung aming pinapalipad. Ito yung lumalapag sa mga bundok. Ito naman yung ating fighter jet. Yan yung mga naunang fighter jets natin. Itong mga to, pre-preserve natin para Para sa inyo, para makita ninyo kung ano yung naging kasaysayan ng Philippine Air Force, para makita pa rin natin yung naging evolution ng mga eroplano natin.
Libre ang entrance fee dito at bukas tuwing Tuesday to Saturday. For sure na magugustuhan ninyong pumasyal dito sa Philippine Air Force Aerospace Museum, lalo na kung mahilig kayo sa mga eroplano. Pero madidiskubre nyo rin dito ang kasaysayan o history ng bansa na dapat nating matutunan.
Importante itong mapasyalan ng mga bata at kanilang mga magulang kasi napaka-importante sa atin na pag-aralan natin kung ano yung kasaysayan natin at kung ano yung malaking naiambag ng Philippine Air Force para sa ating bansa. Ang advice ko sa mga batang maging piloto is, una, sa ngayon ay mag-aral muna. Tapos kapag binigyan ng pagkakataon, welcome na welcome sila sa Philippine Air Force para tuparin nila yung mga pangarap nila maging piloto.
Hi Kid Explorers, I'll invite you to the Philippine Air Force Museum because there's so many planes that you can find and other pieces of history.